Good morning, guys. Say good morning, guys. Say good morning, guys.
Morning, guys.
I'm going to Mommy Jeannie.
Mommy Jeannie.
Iiwan ko siya doon mamaya. Ngayong Friday night, doon siya matutulog kay Mami niya Jeannie sa pinsan ko. Tapos bukas, Saturday, tapos Monday ko na lang, ay Monday, Sunday ko siya kukunin, doon na kami magkita sa church. Kaya mamimiss ko siya. Tsaka mamimiss din ako ni Baby Onyx. Oh. But it's alright, anak, okay? Yeah? It's alright. You will stay with Mommy Jenny, okay?
Daddy.
Yeah. Mommy will call you most of the time, okay? I'm gonna call you, okay? On the phone, yeah? Yes? Tawag-tawag na lang si Mommy, okay? Sa'yo? Yeah? Okay? You need to be good to Mommy Jenny, okay?
No, no, no!
Ayun, iwanan ko siya doon, guys. Naka-ready na kami. Aalis na kami maya-maya. Mga around 10 o'clock, mag-take lang ako ng aking gamot bago aalis. Tapos, yun. Kita kami doon sa south side. And then, hindi ko alam kung ano oras ko siya iiwanan doon. Hindi ko alam kung ano oras ako aalis doon. Nalulungkot ako na iiwanan ko siya pero
What is it?
okay lang yan para makapagpahinga din. Dito na pala kami sa train station ni Onyx. Naghihintay ng train papunta kay Mama Jenny. Onyx? Mag-enjoy sa ngayon.
I'm not there.
Yeah, I know. You will stay with Mommy Jenny today, yeah? And tomorrow, yeah? Okay? Onyx? Yes, boy. Yeah. You need to be good to Mommy Jenny tomorrow, today, okay? And tomorrow, yeah? Oh, what is that? Choo-choo train.
Soft light falls, can you see? See, see.
In your mind.
Ito na pala, nandito na pala kami sa train papunta Clapham Junction. Tapos magbabas pa kami papunta doon sa south side ni Onyx. Nalulungkot ako kasi nga eh, iiwan ko siya doon sa pinsan ko. Come on, Annie. 2 gabi lang naman eh. Kasi mahangin pala kanina. Si Onyx masaya. Kasi hindi niya pa naintindihan na iiwan ko siya doon. Ayan siya. Nagsasalita siya.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free. Hold on tight, let it be, be, be. Feel the sound, let it breathe, breathe. Building up, soaring high, high.
Good morning, guys. Ay nako, kahapon may istorya ko, guys, kahapon. Ang <clears throat> kahapon pala, ano ngayon ah? <laughs> Hinatid ko si Onyx sa ano, sa shop. Ay, sa shop. Bakit sa shop? Hinatid ko pala si Onyx dapat sa pinsan ko. Kasi gusto ng pinsan ko na doon muna si Onyx Friday night at saka ngayong Saturday. Kukunin ko lang siya bukas yung mag-charge kami. After pala nung kahapon, ano, kasi lang, nagyaya yung, nag-lunch kami kasama yung kaibigan namin. Nag-lunch pala kami sa Nando's. Tapos, okay pa naman. Tapos, after nun, okay naman pa ako. After na parang, ang tagal na yun, sabi ng pinsan ko, magkape tayo. Nagkape na naman. Eh di, nagpunta kami sa Caffè Nero.
After nagkape, ay nagkape kami, di nag-order na si Ani. Hindi sana ako dapat magkape. Kasi hindi naman ako allergic sa kape. Nagkakape ako dito sa bahay. Kaso lang, yun kasi, ang milk niya is coconut milk. Nag-order kasi ako ng coconut latte. Pero iniisip ko sana doon, hindi na lang ako kaya magkape. Kaso lang parang masarap uminom talaga. Tapos sabi ko, sige, coconut latte din yung akin kasi yun lagi yung iniinom ko din kung maglabas ako noon. Noon na yung wala pa akong sakit. Ngayon, hindi, nag-order na yan na. Kasi yan din ang sa pinsan ko kasi yun ang paborito niyang kape sa labas. Hindi, uminom na kami. Paubos na yung kape ko. Sabi ko, bakit parang naninikip <laughs> yung lalamunan ko? Tapos namumula na yung mata ko. Tsaka na, yung alam mo yung parang may nagkagat dito sa lips ko na maga na siya. Ang bigat-bigat nandito ko na ng lips ko. Namigat na talaga siya. After nun, sabi ng kaibigan namin sa kape niya, punta ka na lang sa ospital. Dalhin ka namin emergency. Sabi ko, okay lang. Sabi ko, may paracetamol ako dito. Baka, ay, sabi ko, allergy lang yan. E di nag-take ako ng paracetamol. Wala pa rin. Parang naglala siya. Ang daming ang pula na dito sa mga kamay ko, sa tiyan ko, sa likod ko na yung alam mo yung nagdami na nagkapal na siya. Kati ng kati na ako. Eh, parang natakot na din ako baka tatakbo sa may heart man, eh, siyempre, delikado yung ano, yung allergy. At saka sensitive pa naman ako. Hindi ngayon, takbo na, <laughs> punta na kami sa ano, sa emergency. Dinala na ako ng kaibigan ko. Di punta na kami doon. Inano lang, nilagyan ako, binilisan nila, nilagyan agad ako ng gamot kasi alam nilang may sakit pa naman ako, eh, sensitive, madali akong maanuhan, madapuan ng sakit. Eh, di nilagyan nila. Sus, yun lang, allergy lang naman pala. Baka allergy ngayon, ingat na ako sa kape na yun. Hindi na ako makainom ng ganong kape. Kasi kung yung milk na ay coconut, kasi allergy na ako nun. Iwas na ako nun. Ang dami kasi, hindi naman marami akong ano, yung allergy na yun. Pero, kaya tinatry ko, konti-konti lang sana dapat. Itatry ko lahat ng mga pagkain or drinks kung saan ako allergy, tapos iwasan na yun. Iwasan ko na. Kasi hindi, kailangan ko naman siguro i-try lahat kasi hindi naman ano na, Ah, hindi ako niyan kakain kasi allergy ako. Kasi hindi ko naman malalaman kung allergy ako noon kung hindi ko matitikman, di ba? Kaso lang, siyempre, kaunti lang. Pag alam ko nang may dumapo na na allergy, di stop na, di ba guys? Ayun lang, kaya <laughs> lang video ka. Kasi nasa, ano ako, nasa emergency. Tingnan nyo nga, yung mata ko pa nga, namamaga pa. Kaya, yan lang ang story, guys.